Mga puso nagkakaisa, kabrigada, isang tahanan, isang pamilya.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one. Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Ang Bagyong Gener napanatili ang lakas habang binabaybay ang kalupaan ng Northern Luzon. Tropical Cyclone Wind Signal number one, itinaas na sa ilang lugar sa Metro Manila.
Harry Roque ituturing ng pugante kung hindi raw ho dadalo pa rin sa Quad Committee hearing sa Huwebes.
Ang panukalang budget naman ng N T F ELCAC, pinatatapyasan sa twenty twenty-five dahil sa low utilization rate.
Hinihinalang karelasyon ni Guo at kanyang ka-look-alike, nakatakda raw huyang humarap mamaya sa Senado.
Ilang opisyal naman ng K O J C kabilang umano sa posibleng sampahan ng reklamong obstruction of justice dahil huyan sa pagkakanlong kay Quiboloy.
Panibagong rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo, umarangkada na.
At senior citizen na nabagsakan ng punong kahoy ang kanyang tirahan, natulungan ng Brigada News F M at ng One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Martes, mga kabrigada, September seventeenth, twenty twenty-four. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada Weather Update!
Mga kabrigada, huling namataan ang Bagyong Gener sa Alicia, Isabela matapos nitong maglandfall sa loob ng Philippine Area of Responsibility kaninang madaling araw. Ayon sa PAGASA, gumagalaw ang bagyo patungong kanluran taglay ang lakas ng hangin, mga kabrigada, na may fifty-five kilometers per hour at pagbugso na seventy kilometers per hour. Kasalukuyang nakataas sa Tropical Cyclone Wind Signal number one ang Quezon City, Caloocan City, Valenzuela, Malabon, Navotas, Marikina, Lungsod ng Maynila, San Juan at Mandaluyong. Northern portion ng Quezon Province kasama ang Polillo Islands at ang Rodriguez at San Mateo, Rizal. Signal number one din sa Cagayan, Babuyan Islands, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Abra, Ifugao, Mountain Province, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Zambales, Tarlac, Nueva Ecija, Pampanga, Bulacan, Northern at Central portions ng Bataan at maging ang Aurora.
Batay ho sa tracking ng PAGASA mga kabrigada, inaasahang makalalabas ng bansa ang Bagyong Gener bukas ng umaga. Samantala, patuloy ding binabantayan ng Weather Bureau ang tropical storm na Pulasan sa labas ho ng P A R na huling namataan one thousand nine hundred eighty kilometers east ng Central Luzon na may lakas ng hangin na eighty kilometers per hour at pagbugsong sixty-five kilometers per hour.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Pinaghahandaan naman na ng N G C P ang mga posibleng epekto ng Bagyong Gener sa kanilang mga operasyon. Naglalayon daw po itong Integrated Disaster Action Plan upang maiwasan ang matinding epekto ng naturang mga bagyo sa transmissions operation at sa kanilang mga facility. Naghahanda na rin ang N G C P ng maayos na communication equipment, hardware at supply materials at pagtatalaga ng mga tauhan sa ilang lugar para raw huyan sa mas mabilis na restoration works.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ibang balita tayo mga kabrigada, binigyan diin ng House Quad Committee o binigyan ng House Quad Committee si dating Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque ng palugit na hanggang Huwebes para ho dumalo sa pagdinig ng Kamara. Kasunod ito ng anunsyo ng House of Representatives na ituturing na pugante si Roque kung hindi pa ito makadadalo sa itinakdang araw. Sa isang live video naman ng dating presidential spokes, sinabi niya na iligal ang kautusan ng Kamara na arestuhin at i-detain siya kaya kukwestiyonin niya ito sa Korte Suprema. Iginiit pa nitong hindi niya isusuko ang kanyang kalayaan hanggat hindi pa dumarating ang desisyon ng Korte.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong panukalang budget ng N T F L C A C, pinatatapyasan sa twenty twenty-five dahil daw sa low utilization rate. Brigada Haji Camino, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Isinusulong ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel na matapyasan din ang panukalang budget ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C sa susunod na taon. Sa plenary debate sa Kamara para sa twenty twenty-five General Appropriations Bill, pinuna ni Manuel ang mababang utilization rate ng N T F L C A C na indikasyon na dapat nang bawasan ang hiling na seven point eight billion pesos. Hirap na hirap niya itong gastusin ang two point two billion pesos na budget para sa Barangay Development Program ngayong taon. Iginiit ng kongresista na zero percent ang accomplishment ng B D P sa kasalukuyan, kaya marapat lamang na hindi ibigay ang halos apat na beses na mas malaking pondo. Sa ilalim ng panukala ng N T F L C A C, target na pagkalooban ng tig seven point eight million pesos ang bawat isa sa seven hundred eighty barangays na idineklarang Communist Insurgency Free. Sumang-ayon naman si House Appropriations Committee Senior Vice Chairperson Stella Quimbo at ipinunto na bagamat base sa records ng Department of Budget and Management ay ninety-eight point nine six percent ng pondo ang nailabas. Nananatiling nasa pre-procurement stage ang six hundred ninety-two B D Ps sa nalalabing apat na buwan ng twenty twenty-four. one hundred seventy-three projects umano ang sumasailalim pa sa procurement, samantalang dalawampung proyekto ang nagpapatuloy. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang hinihinalang karelasyon ni Alice Guo at yung kalok-alike nito. E nakatakda raw hong humarap mamaya sa Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inaasahan ni Senator Win Gatchalian na magsasabi na ng pawang katotohanan si Alice Guo Guaping sa muling ikakasang pagdinig mamaya sa Senado. Kasunod ito na naging tugon ng Regional Trial Court Branch two eighty-two na nagpapahintulot kay Guo na humarap sa investigasyon ng naturang institusyon. Maliban kay Guo, kinumpirma rin ng opisina ni Senadora Risa Hontiveros ang pagdalo ng hinihinalang karelasyon ni Guo na si Sual Pangasinan Mayor Dong Calugay at maging ang kalukalike nitong si Catherine Salazar. Matatandaan, ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, si Catherine ang di umano'y ginamit na doppelganger na pa nito sa otoridad. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Pinasinungalingan naman ang kampo ng K O J C ang parata ng P N P. Dito nga ho yan sa umano'y Angels of Death o yung private army daw ni Apollo Quiboloy. Para lang sinabi ho ni P N P spokesperson Colonel Jean Fajardo na hindi lang figurative speech ang Angels kung hindi mga totoong tao raw ho talaga. Ayon sa legal counsel ng K O J C na si Attorney Israelito Torreon, ang hinihinalang private army ng pastor ay ang milyon-milyon daw ho nitong private prayer warriors. Kung maalala, sinabi ho ng P N P na natukoy na ho nila ang ilan sa mga private army ni Quiboloy.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ilang opisyal naman ng K O J C, kabilang daw sa posibleng sampahan ng reklamong obstruction of justice dahil huyan sa pagkakanlong kay Quiboloy. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kabilang umano sa posibleng sampahan ng kasong obstruction of justice ang ilang opisyal ng Kingdom of Jesus Christ. Ayon kay P N P Public Information Officer Chief Colonel Jean Fajardo, meron ng binuong Special Investigation Team na pamumunuan ng Criminal Investigation and Detection Group na tututok sa Kasong isasampa sa mga pinaniniwalaang nagkanlong kay Apollo Quiboloy magmula ng ilunsad ang police operation sa K O J C compound. Kabilang anya dito ang ilang identified K O J C officers. Kasama rin umano ang ilang legal representative si Quiboloy na very vocal na wala sa compound ang K O J C leader.
Definitely po, ma'am, dun sa side po nila, may mga identified po na mga K O J C ah, mga officers po at kasama na siguro yung mga legal representatives po niya who were very vocal from the start na wala po doon sa loob si ah, Pastor Quiboloy, but alam natin na nakita po at ah, na-corner po doon sa loob. So probably without naming names, so siguro ito yung mga nakikita na natin na mga pangalan at mga nagsasalita talaga na sabi ko nga very vocal na sinasabing wala doon na they might be included po dito po sa kaso ng obstruction of justice.
Tiniyak ng P N P na airtight ang kasong isasampa laban sa mga matutukoy na nagkanlong kay Quiboloy. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, si Pangulong Marcos bumuo raw ho ng Presidential Office for Child Protection para labanan ang pang-aabusong sexual sa mga kabataan. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naging emosyonal, garalgal ang boses at napabuga pa ng hangin si Pangulong Bongbong Marcos sa ginanap na iisang nasyon, iisang aksyon, tapusin ang Online Sexual Abuse and Exploitation of Children Summit kahapon. Ito'y pagkatapos marinig ng Pangulo ang naging karanasan ng isang dalagita na biktima ng pang-aabuso. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Pangulong Marcos na hindi niya napigilang mapaluha habang pinakikinggan ang dalagita dahil naiisip niya kung ilan pang tulad nito ang patuloy na inaabuso at hindi nakamit ang dapat na hustisya. Aminado rin ang presidente na ang paglaganap ng O S A E C ay nagdudulot ng labis na kahihiyan sa kanya dahil bilang taga-gobyerno, kulang pa raw ang kanilang ginagawa para matigil ang ganitong illegal na aktibidad. Kaya naman naglunsad ang Pangulo ng Presidential Office for Child Protection. Ito ang magsisilbing epicenter ng lahat ng efforts ng pamahalaan, gayon din ang pinagsama-samang resources at strategies upang matiyak na ang bawat bata sa bansa ay protektado at nasusuportahan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Umarangkada na ang bagong round ng rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo. May babaso kabrigada na piso sa kada litro ng gasolina. Meron po tapyas na one pesos and thirty centavos sa kada litro ng diesel, habang one pesos and sixty-five centavos naman ang tapyas sa kada litro ng kerosene. Ito po kabrigada ang ikalawang linggong sunod na rollback sa oil prices.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ginanap naman na budget hearing ng Department of Social Welfare and Development, binigyan diin ni Senador Bong Go ang kahalagahan ng paglalaan ng pondo para sa social pension.
ng mahigit six hundred thousand na mga mahihirap na senior citizens na kasalukuyang nasa waitlist. Iminungkahi rin niya na gamitin ang sobrang pondo ng PhilHealth upang mabawasan ang backlog sa pensyon dahil bawat sentimo ay mahalaga para sa mga nangangailangan.
Itong unprogrammed appropriations ng uh, uh, D S W D para sa mga senior citizens para to cope up, makover po itong waitlist na six hundred thousand. Pwede ba mabigyan niyo ba ito ng priority sa unprogrammed funds kung saka-, sakaling nakakuha kayo ng mga extra funds or uh, collections ng uh, national government, pwede bang mauna mabigyan po itong mga senior citizens?
Brigada Balita Nationwide.
Para man sa ating health news, kabrigada, para ho sa masiglang pangangatawan at masustansyang kalusugan, mahalaga po ang pagpili ng tamang merienda. Sa halip po na kumain ng mga chichirya o iba pang street foods, eh meron naman po mga masustansyang alternatives gaya ng mani, yogurt at maging sariwang prutas. Ang regular na pagkain ng healthy snacks ay makatutulong sa pagpapanatili ng sapat na energy, lalo na po para sa mga kabataang active sa mga physical activities, pati na rin po yung mga sports o kahit yung mga P E class lang po nila, mga kabrigada. Ang paalalang yan ay dito sa atin yan ng Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, natulungan po ng Brigada News F M at ng One Tahanan Party List ang dalawang pamilya na nabagsakan po ng kawayan ang kanilang tirahan. Maliban ho sa bigas na una na ho nilang natanggap, nabigyan din ho sila ng cash assistance na makatutulong sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. Nabatid na nabagsakan po ng kawayan ang bahay na Evelyn Pagumpong at Jonathan Alsaga noong Agosto, aluyan sa ulan at malakas na hangin. Ayon kay Nanay Evelyn, hindi niya inaasahan na madaragdagan pa ang tulong na matatanggap po nila dahil sa mahirap din ang karamihan. Hindi ho nabigo ang dalawang pamilya, gayon din ang patuloy na panawagan sa publiko na tulungan pa sila upang maitayo nila ang kanilang munting tirahan.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Maraming salamat, Brigada News F M, One Tahanan Party List at lalo na po sa inyo mga kabrigada sa walang sawa at walang kapagurang pagtulong sa mga nangangailangan. Kayo man din ay maaaring maging kabahagi po nito. Makipag-ugnayan lamang sa pinakamalapit na Brigada News F M stations sa inyong mga lugar. Maraming salamat po mga kabrigada.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan.
Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.
Ever since, kaagapay ko na ito bilang isang local event host, radio D J, at isang public servant. Imagine if mawalan ako ng boses. No! Big no-no talaga. Ito ang puhunan ko at bumubuhay sa pamilya ko. Sa boses na ito, natutupad ang mga